Sa travel garo nagluya suwapon.
Alright, magandang uh, umaga guys. Yung P C one thirty Komatsu. Bali nagpalit nga guys yan dyan ng makina. Tapos bagong palit yung, bagong linis yung uh, injection pump. Tapos nung napalitan na ng makina siya, napansin ng mga gumagawa pagka isang oras na ay nanghihina. Parang naglo-low power. Ngayon, pinuntahan ko, chinek ko. Okay naman yung makina. Okay naman yung electrical system niya. Pero may napansin lang ako pagka uminit ng mga one hour, isang oras na, parang naglo-low power. Tapos yung usok niya sa tambutso eh, umiitim. Ngayon, ang isang cause niyan minsan, nahihirapan yung makina niya. Check natin yung pump. Pag pump kasi mga kaibigan, mararamdaman natin yan sa hydraulic system niya. Yung sa tangke hawakan natin, napakainit. Tapos, yung pressure niya, pabago-bago. Kaya yung takbo ng backhoe, parang kumukuldas-kuldas siya, yung hindi straight yung galaw niya. Kasi yung pressure niya ay parang kinakapos. Madali lang matrace natin yan kung talagang pump ang problema. Buksan natin yung tangke, yung hydraulic system niya. Tanggalin natin yung filter. Merong mga bakas dyan na mga tanso. Pag may nakita tayong may mga tanso dyan, mga dilaw-dilaw, may tama na yung filling sa plate, filling sa piston. Tapos umiinit masyado yung hydraulic system niya. Mapapansin natin yung pag umaga, uh, sa unang andar, yung galaw ng backhoe mabilis. Pero pagka nagtatagal na mga isang oras na, mapapansin natin, parang humihina lahat ng galaw. Yan sintomas siya ng pump. Pagka umiinit na, bumabagal na siya. Kahit anong adjust natin dyan, wala rin mangyayari. Mag-iinit lang yung makina. Kasi yung nagkakaroon siya internal leak doon sa piston. Imbis na ipasok niya sa mga relief valve, sa mga control niya ay pag uminit na, hindi niya siya kayang palamigin ng cooling system niya. Parang internal leak na lost compression na yung pressure niya. Yung galaw niya hihina. May minsan mapapagkamalan pa nating makina. Kasi damay yung makina niya, mag-overheat. Parang nalalata na yung takbo niya. Yan, una kong tips. Tingnan natin yung temperature ng makina. Pagka Tingnan natin yung kung normal, kung mataas masyado yung temperature niya. At kung hindi tayo sigurado, pwede nating iangat. Tanggalin natin yung bomba. Pandar natin yung makina. Saka natin i-revolusyon. Ngayon, kung pagka okay naman, hindi umiinit yung temperature natin eh, saka natin uh, i-pinpoint yung pump. At na-troubleshoot ko nga yung unit na yan eh, meron parang history yan. Bago nag-overheat yung makina niya. Kasi merong spotter yan. Nung nag-check yung spotter ng langis, nasalinan niya ng engine oil. Ngayon, ang problema niyan, pag engine oil ang naisali natin yun sa hydraulic system niya, magkakaroon ng uh, chemical reaction yan. Ngayon, pagpasok niya, pag nasanksyon ng piston, yung langis na hindi naman para talaga sa kanya, kasi oil can yan eh, napasukan siya ng pangmakina. Magkakaproblema yan, iinit yung hydraulic system niyan. Magkakaproblema yung mga piston niya. Kaya isa yan sa history na nalaman ko dun sa operator na kaya anya, ganyan yan, maitim ang hydraulic system. Unang sinalin anya dyan ay ano, naidagdag na langis anya dyan ay engine oil. Magkakaproblema nga kasi hindi naman para dun yung talagang langis niyan. At saka mapapansin natin dun sa ano, sa kanyang mga langis pag internal leak na. Pagtingin mo dun sa sa side, yung gauge niya, maitim, masyadong maitim. Tapos five months na walang filter yung unit. Siguro nung humihina na talaga yung under niya, tinanggalan ng filter. Yung filter na yun ang bali nag-filter doon sa mga aribaba galing doon sa pump. Pag wala yun, iikot yun doon sa hydraulic system niya, sa control. Pwedeng magbara yun doon sa mga relief valve. O kaya naman, mahihigop niya uli yung mga hydraulic niya papunta doon sa mga piston. Gigilingin niya yun. Makakatama yung block, pati yung mga swash plate niya. Kaya doon, nag-decide tayo na tanggalin yung bomba dyan. At ngayon, kausapin natin yung may-ari kung ano may desisyon. Kaya sa part two, titingnan natin yung pump niya. Alright, yun lang may babahagi ko sa inyo yung tungkol dyan sa mga naglo-low power, naghihinang mga backhoe. Kasi pag okay naman ang makina, okay naman yung electrical system, diesel, injection pump, eh, pag nahihirapan, minsan sa pump yan. Pero bago natin buksan yung pump, tingnan na, naman natin yung mga ebidensya. Yan, pag wala tayong uh, pressure gauge, doon, basihan natin yung mga, yung sa langis, yung sa mga, makikita naman natin yung ebidensya niyan pagka pump na talaga. Masyadong mainit yung hydraulic, tapos namamalat yung makina. Alright guys, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking channel, Torres the Electrician, na kung di pa kayo nakapollow sa aking Facebook page at sa aking mga reels, eh, subscribe na mga kaibigan at mag-follow na rin kayo. Maraming maraming salamat sa pagtutok at mag-ingat po tayo lahat.